What's up mga tol? Kamusta? Kamusta? Oh, ayun oh, naka-impake na ako. Ganyan ako ka-excited umuwi, no? Bali, limang araw na lang at uh, palipad na tayo papuntang Pilipinas. Buksan mo ating bintana at para maliwanag. Ayun na nga mga tol, no? Kita-kita tayo sa Pilipinas. Kung sino mang mga kaibigan natin dyan. Tatlong araw na, tatlong pasok na lang, tapos isang day off, tapos Masalam, Saudi. Pero babalik ako ano, uh, October fifteen. Bali, one month lang, one month lang ako sa Pinas. So ano bang ganap natin ngayon? Labas tayo. Baka may makita tayong kaganapan dito. Sma!
Hoy!
Ano na?
Ito na.
Mukhang bininyagan mo yung bagong bili mong kasirola.
Oo. Non-sticky.
<laughs> Tol, alam mo kasi may bago akong intro.
Ah.
Nakita mo na? Hindi pa. Ito. Ayan o. Intro. Ayun nga yung bagong intro ko, tol. <laughs> Di ba? Bagong-bago yun, tol. Tapos, tapos, ano bang gagawin natin ngayon?
Ganda nun ah.
Anong balak?
Di, siyempre, mga gym.
Mag-gym tayo ngayon?
Mamaya.
Oh, isa lang.
Aga mo nagising ah. Di malaki yan.
Hindi, tol. Anong aga nagising? Hindi ako natulog, no? Alas dos ako nagising, alas dos ng madaling araw. Hindi na ako natulog.
Hindi ka na nakatulog.
Yun nga pala yung sistema dito mga tol, no? Isa pang sistema dito. Wala kaming lababo para paghugasan ng mga ano, parang kusina. Ito ang hugasan namin ng pinagkainan, yung C R na rin.
Ganda nito.
Yan. Yung bowl instant patungan ng mga plato. <laughs>
May bago lalagyan ng mantika.
Yan.
Lalagyan ng mantika.
Napaka, napaka ano mo tol, resource, resource, ano resourceful.
Resourceful. Oo.
Tol, may isi-share ka bang bago dyan, tol?
Wala, boss eh.
Wala.
Oo, wala. Ay, meron ngayon yung trending.
Ang gabi ka. Anong trending ngayon? Ito si ano to eh.
Pero wala eh, wala, wala pa.
Ito si Raymond, ano to, uh, active to sa mga trending ngayon.
Si, si, si Boy.
Hindi, hindi, wala pa nga akong video yung bina, parang binaboy na babae na naman yata.
Si Boy Trending yan, si Boy Trending.
Oh, lahat ng, pag basta tol, lahat ng trending. Ako eh, tambay ako sa YouTube pero pag may trending na bago, siya yung una nakakaalam.
Boy trending. <laughs> Sa Facebook lang, tambi lang tayo ng Facebook.
Anong trending ngayon, tol?
Yung parang binaboy na babae pero hindi ko pa napanood. Oo, yung binaboy na babae daw. Parang yung ano, yung pinasukan ng ano, laruang kutsilyo nung ano, sa puwerta ng babae. Pero, ala, di ba yun na, na trending yun?
Ay, bote.
Oo.
Ano na yun ah. Isang buwan na
Hindi.
Hindi nag-trending yun, di ba?
yata yun eh.
Pero may bago yata eh. May parang ganun din yata.
Ah, sige.
Napanood ko.
Isma, i-research na natin yan.
May part two.
<laughs>
Kaya na nakita ko, teka lang. Anin ko ah.
Trending eh. O, nauuso ngayon yung, yung suksukan ng kung ano-ano sa ari ng babae. No? Babuyan yung mga tulog yung gagawin sa kapwa niyo yan.
Ito yung kwarto ni Ismael, oh. Tuturo ko kayo, tol. Hindi ko pa sila, hindi ko pa napapakita eh. Ano, tawag dito room raid. Room raid yung tawag. Ito yung ginagawa rin ng mga vlogger eh. Yung uh, mga bag raid, ano pa ba? Car raid, mga car raid.
Ako bag red. Car red.
Ito, pero room raid natin si Ismael. Kunwa, eh, game tol, game tol ha. Ito, ganito yung eksena tol, ganito yung eksena. Game. Kakatok ako kunwari. Buksan mo tol, kasi kumakatok ako.
Ah! Nakakagulat! Sino to?
<laughs> Putang ina tol. Isa pa tol, yung natural lang, natural lang.
Script, scripted ako ba?
Scripted gago. <laughs> Huwag mo pakita scripted gago. Lalabas sa vlog to. Yung parang, parang ganito lang tol, oh. Uy, tuloy kayo, tuloy, tuloy. Mga ganun lang tol, game, game.
Scripted yun eh.
<laughs> Game, papakita na. Behind the scene to kasama to tol. Game. Ah, ah, oh, lights. <laughs> Tol.
Oy, pasok.
Uy, tol, pwede bang pumasok dyan sa kwarto mo?
Sige lang, huwag kang mahiya.
Ah, uh, itutu ituturo ko kayo sa kwarto ni parang Ismael dahil uh, madalas ko siyang kasama sa vlog ko nang lubos nyo rin siya makilala. So, introduction muna tol. Ilang taon ka na?
twenty-six.
twenty-six ah.
No, twenty-seven pala.
Saan, saan, ka, saan ka sa Pinas tol?
Cavite.
Ah, single?
Siyempre, married na ako.
Oh, ayan. Married na. So, ang ito meron siya sa kwarto at ang roommate niya pala si ito si Chef Raymond. Yan si Chef Raymond. Taga ano yan? Taga Caloocan tol?
Caloocan.
Caloocan yan, Chef Raymond. Akal, babanatan natin tong kwarto nila. Unahin natin si Reptol.
Hoy! Nakakaya, nakakaya naman, walang laman eh.
Aywa. Syada tol, kompleto ka. Mister Trabin, ito na yung ulihin nyo.
<laughs>
<laughs> Dito pala yung mga nagluluto. Yan, marami siyang stock na mga grocery-grocery dito.
Mga bagong laba.
Actually, nag, ano, nagpunta kasi kami Lulu kahapon. Insert ko yung maikling clip lang. Ito, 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 ito.
Kikiam. Pero dito wala, walang baboy.
Yan mga tol, nandito kami sa loob ng Lulu Supermarket. At tumingin lang kami ng pwedeng bilhin.
Ano kaya?
Bahala na. Sa bagahe ko.
Ito masarap tong tosino na to.
Ano yan?
The best to. Tosino.
Tosino.
Ano kaya?
So ayun, oh, nakita nyo, di ba?
Kung, uh, kung gusto niyo makita ito, munggo, uh, sinigang mix.
Yan. Yeah, kompleto.
Hindi kami endorse, endorse, endorse.
Tol, bubuksan ko tong cabinet mo, ha? Wala bang <laughs> demonyo? Wala bang ahas na lalabas dito?
<laughs> Ay!
Yan. Yan yung...
Ay!
Alam nyo pag cabinet ng lalaki, tol.
Tingnan mo naman, ang linis ko sa gamit.
Organ.
Ganyan dapat tayo.
Oh.
Okay tayo. <laughs> Mister Pravin!
Yan oh, yan oh, legit oh. Tangi, tol, ganyan din ba kayo magtupi ng brief? Bilog-bilog yung medyas, tas organized tol. Ang lupit mo tol, pan.
Ay, first in, first out yan. <laughs> Paipo yan. Puta.
Pati brief nakapipe ha.
Oo.
At tapos mga samya niya dito.
Pakita natin yung ating pinagmamalaki diyang camera.
Yan, ito. Actually, yung nasa intro kong hawak kong camera, <laughs> hindi sa akin yung sa kanya yun. Ito, ito. Meron siyang Nikon.
Yes, pero hindi pa to pang vlog.
Oh, yan.
Pang regalo lang.
Yan. Tapos yun.
Siyempre, ready mo na yung mga jacket mo. Mag-winter na. Ayan.
Naka-ready na tol, kaso uwi muna ako ng Pilipinas.
Ready na yung mga jacket.
Nakita nyo na, ang dami rin niya sapatos mga tol. Oh. Halos, halos magkakapareho lang yung itsura ng mga kwarto namin dito. Mga depende lang sa nakatira kung paano nila aayusin.
Two hours later.
Mga tol, no? At uh, ready na nga kami. Kagaya ng sinabi kanina ni Smile, mag-gym kami at ready na kami. Malupit kasi tong ano, malupit tong mag-gym. Talagang ito yung spotter, instructor. Ito, isa oh, ito ang pinakamatindi. Alright.
<laughs>
<laughs> Legit to, talagang hard work to kung magbuhat. Tara na tol.
Oo, pati mukha.
Tara Manuel. Nakita mo, may dala pang, anong tawag dun tol, yung gloves. Para hindi, para hindi masaktan yung kamay niya.
Ayan eh. one hundred kilo.
Last press pa lang ng hapon dito mga tol. Itong oras ng pinaka masarap mag-gym kasi walang ibang tao. So yun mga tol, no, kagaya ng sinabi ko ngayon ng oras na maganda mag-gym kasi walang katao-tao dito, kami lang. At wala rin ka-equipment kundi yan lang. <laughs> Ngayon ko bibigyan ng, nung mga nakaraan kasi hindi ko na nakuhaan ng magandang montage. Ngayon ko bibigyan ng magandang montage. Solo natin.
Uy, Michael, sino?
Game, game, montage, montage tol! Ready? Go!
Two hours later.
Yo mga tol! <laughs> Sino?
Uy, sino kausap mo dyan?
Mga subscriber ko, nakita nyo ba yung bakat ng mga pawis ni Manuel? Katatapos lang namin magbuhat, mag-gym. Anong plano tol? Swimming?
Wala,
Wow.
Para magamit natin yung BUPA card natin.
matutulog na tayo.
<laughs> Yung medical card natin para magamit. Anong sakit makukuha natin ganun tol? Pagka pasma?
Pasma. Pasma sa...
Ano, ihi ng, ihi, ano yan?
Kasi yung init, yung init ng katawan mo, pupunta yan sa utak mo.
Yung ihi ng daga. Pag may sugat.
Uh, di, di ba ang sarap tol? Pagkatapos mo mag-gym doon, may swimming pool dito. Oo. Ano, deal or no deal?
Ikaw na lang.
<laughs> Ayaw nila. Tanga na, ayoko rin syempre. Pagod na, magpapahinga na tayo mga tol.
Wala na energy.
Energy lang pala eh.
Pakita mo ng energy.
Bigyan mo, bigyan mo. Pakita mo.
Good afternoon, Riyadh! Good afternoon, Riyadh! Good afternoon, Riyadh! Good afternoon, Riyadh!